Sa isang remote area sa loob ng tahimik na kuweba sa Jordan, isang misteryo ang nakatago sa loob ng maraming siglo. Naghihintay na matuklasan ng mundo ang mga lihim na hawak nito. Ang lugar na ito na puno ng kasaysayan ay nasaksihan ang pagtatago ng mga Kristiyanong tumakas matapos bumagsak ang Jerusalem noong 70 AD. At ngayon ay naglalaman ito ng nakamamanghang kayamanan. Isang pagkakatuklas na yayanig sa mundo ng archaeology at religion studies. Alamin natin ang mga lihim na hawak ng Jordan Lead Codices.
Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go!
77 maliliit na aklat na yari sa tingga na halos kasing laki lang ng isang credit card ang natagpuan sa bansang Jordan. Ang mga sinaunang codices na ito na binuklod ng mga metal rings at may mga inscription at kakaibang simbolo ay pinaniniwalaang mas matanda pa sa Biblia. Ang lugar kung saan natagpuan ang mga librong ito ay nagdagdag sa nakakamanghang pangyayaring ito dahil ito ay nauugnay sa mga sinaunang Kristiyanong tumakas sa prosekusyon noong unang panahon. Ngunit ang tunay na palaisipan ay ang silbi ng mga librong ito. Anong kaalaman ang taglay ng maliliit at marurupok na librong ito na itinago sa napakatagal na panahon? Maikukumpara ang mga codices na ito sa Dead Sea Scrolls dahil pareho ang paraan ng pagkakatuklas na nagbabadya ng posibilidad na may mabunyag ding lihim sa mga katotohanan tungkol sa panahon ng sinaunang Kristyanismo. Pigil ang hininga ng mundo habang sinisimula ng mga scholar na alamin ang misteryo ng mga codices, naghihintay sa kung kaya ba nitong baguhin ang pundasyon ng kasaysayan ng Kristyanismo. Ngunit kasama na nga yata ng mga pagkakatuklas ang mga pagdududa at alinlangan. Lalo pang lumalim ang misteryo ng mga codices lalo't ang ilan sa mga aklat ay nanatiling selyado na nagpahirap sa mga scholar na ganap na masuri ang mga ito. Ang mga sinaunang aklat bang ito ay lehitimong ancient relics o isa na namang fake artifacts na gawa sa makabagong panahon? Ang mga codices na ito ay nagtataglay ng mga inscription at mga imahe ng mga palm trees, ng Jewish menorahs at mga cryptic references sa mga prominenteng individual mula sa kasaysayan ng Kristyanismo.
Makikita sa nasabing inscription ang pangalang Jesus at Simon, bagamat hindi malinaw kung sinong Simon ito. Siya ba ang Simon na tumulong kay Jesus na buhatin ang kanyang pinapasang krus? O si Simon na pinuno ng isang rebelyon laban sa Roma noong panahong iyon? Dagdag pa sa mga naging palaisipan ay ang larawan ng isang imahe na may suot na koronang tinik na pinaniniwalaang si Jesus na may nakasulat na tagapagligtas ng Israel sa tabi nito. Ang presensya ng imahe ng menorah ay nagbibigay ng pahiwatig ng banal na kaalaman. Isang imahe na noong unang panahon ay para lamang sa mga mata ng high priest ng templong Holy of Holies. Ang mga sekreto at iconography maging ang mga wikang ginamit sa mga inskripsyon na Paleo-Hebrew, Aramaic at Griego ay nagdulot ng napakaraming tanong. Ano nga ba talaga ang mga aklat na ito? Bakit sila itinago sa isang napakalayo at liblib na lugar? Anong mga importante o banal na kaalaman ang taglay ng mga ito na itinago ng maraming siglo? Sa harap ng mga pagdududa, isang panel ng mga eksperto ang binuo upang makumpirma ang authenticity ng mga codices na ito. Ayon kay David Elkington, isang historiador na nagdokumento ng pagkakatuklas sa mga librong ito, ay naniniwala siyang ang mga librong ito na yari sa tingga ay maaaring mga earliest Christian writings, posibleng mas nauna pang masulat sa Apostle Paul's letter. Ang kanyang mga pahayag ay mas naghikayat ng mas malaking interes sa mga librong ito. Habang ang binuong panel ng mga scholar at mga eksperto sa metallurgy na pinag-aralan ang material ng mga librong gawa sa tingga. Ayon sa pahayag ng mga ito, ang tingga ay naglalaman ng mga radioactive isotopes, partikular ang polonium, na unti-unting nawawala sa paglipas ng panahon. Ang presensya ng polonium ay magpapakita na ang mga aklat ay bago pa lang, na posibleng ginawa matapos ang kalagitnaan ng ika-20th century. Upang tuluyang matukoy ang tunay na edad ng mga ito, ang panel na pinamumunuan ni Professor Robert Hayward ng University of Durham kasama ang mga metallurgist at mga dating presidente ng Society for Old Testament Study ay nagsagawa ng mga serye ng mga pagsusuri sa mga aklat. Kung walang bakas ng radioactive polonium ang mga codices, ito ay walang dudang lehitimong gawa sa sinaunang panahon na nagkukumpirmang ito nga ay libo-libong taon na ang tanda. Habang tumataas ang tensyon, ang magiging resulta ng mga pagsusuring ito ay siyang magkukumpirma o tutuldok sa mga pahayag na ito ni Elkington.
Ang lumabas na resulta ay tunay na nagpasaya sa Christian community. Walang radioactive polonium na natagpuan sa mga libro na nagpapatunay na ang tingga na ginamit sa mga naturang libro ay mas nauna pa sa atomic age. Sa dagdag na pagsusuri na isinagawa ng University of Surrey, ay nagpakita na ang tingga ay may mga microscopic na butas na bakas ng deterioration at ang material ay napaka-impure at brittle. Mga katangiang nabubuo lamang sa mga ganitong material sa loob ng libo-libong taon. Ang mga ebidensyang ito ay nagtuturo sa panahon ng pinagmulan nito na pinapalagay ng mga eksperto noong panahon ng kasagsagan ng Imperyo ng Roma. Marahil ay mailalagay ang pagkakagawa ng mga libro sa 1st century AD. Ang breakthrough na ito ay nagpako sa mga codices sa kasaysayan bilang mga authentic relics na mula sa unang panahon ng Kristyanismo. Ang posibilidad na ito'y isang modern forgery ay tuluyan nang naalis sa landas ng codices, kaya't sunod na itinuon ng mga scholar ang kanilang pansin sa mga nilalaman ng mga sinaunang aklat na ito. Anong kaalaman ang nais ipreserba ng mga sinaunang Kristiyano sa tingga at sa katotohanan ito'y kailangang ipakatago-tago pa? Bakit selyado ang mga librong ito at inilagay sa napakalayong lokasyon? Nag-aabang ang community ng mga eksperto ng siyensya at relihiyon sa mga maaaring ibulgar na lihim ng mga librong ito na posibleng magpauga sa kung anong kasalukuyang kaalaman natin sa Kristyanismo. Habang sinimula ng mga scholar na pag-aralan ang mga nilalaman ng codices, natuklasan nila ang mayamang impormasyong taglay nito ng mga inskripsyon ng sinaunang Kristyanismo at simbolismo. Si Philip Davis, isang profesor emeritus ng Biblical Studies sa Sheffield University, ay napansin ang isang partikular na kahanga-hangang imaheng taglay ng mga librong ito. Isang krus sa harapan, background ng isang posibleng paglalarawan ng libingan ni Jesus, at isang gusali na may bukas na mga bintana
na nakatanaw sa isang lungsod.
Ang simbolismo ng mga imaheng ito ay hindi mapapag-alinlanganan, ngunit ang kanilang kahulugan ay nananatiling mailap. Ang mga codices bang ito ang matagal nang nakatagong mga records ng mga paniniwala ng mga sinaunang Kristiyano? Si Margaret Barker, dating pangulo ng Society for Old Testament Study, ay nagteorya na ang mga aklat na ito ay maaaring may kaugnayan sa selyadong aklat na binanggit sa Book of Revelation. Ang sinasabing aklat na tanging ang Mesiyas lamang ang may karapatang magbukas.
Hindi kaya ang mga librong gawa sa tingga na ito ang may hawak ng mga sacred knowledge at mga lihim na tradisyon na ipinamana ng mga sinaunang komunidad ng mga Kristiyano? Sa bawat natutuklasan ay lalo pang pinalalalim nito ang misteryong dala ng mga librong ito. Anong kaalaman ang itinago ng mga sinaunang Kristiyano mula sa kanilang tinatakasan at bakit? Ang posibilidad na ang aklat ay maaaring maglaman ng hindi pa nalalamang karunungan mula sa unang simbahan ay tunay na pumukaw ng imahinasyon ng mga scholar at ng publiko. Ang mga codices na ito na ngayon ay napatunayan niyang totoong produkto ng nakaraang kasaysayan ay patuloy na itinatago ang kanilang mga lihim na hawak. Habang mas maraming scholar ang sumisiyasat sa kanilang mga nilalaman, ay ganoon din karaming mga tanong ang hindi pa rin nasasagot magpasa hanggang ngayon. Bakit itinago ang mga librong ito? Anong mensahe ang nais itago ng mga sinaunang Kristiyano na nakalaan para sa mga susunod na henerasyon? At bakit hindi na nila ito binalikan? Ang mga selyadong pahina ay patuloy na naghahawak ng mga misteryo na wala pang sino man ang ganap na nakakaalam ng kasagutan. Habang binubuksan ang mga bagong pahina ng misteryong ito, wala tayong ibang pwedeng gawin kundi hintayin ang mga susunod na rebelasyong makikita ng mga eksperto sa mga pahinang ito. Ang masolve ng tuluyan ang buong misteryong dala ng librong gawa sa tingga ay tila malayo-layo pa sigurong maresolba ang kabuuan. At sa bawat paglipas ng taon, lalong lumalalim ang mga katanungan na humahamon sa mga susunod na henerasyon ng mga scholar na alamin kung ano ang lihim ng mga sinaunang Kristiyanong sa pakiramdam nila ay mapanganib o kaya naman ay tunay na sagrado. Sa ngayon, ang mga codices na ito ay mananatiling testamento ng tawag ng mga misteryo ng kasaysayan na patuloy na ibinubulong ang kanilang mga sekreto mula sa kailaliman ng panahon.